Yan, mapagpalang araw po sa inyo. Galing po ako sa trabaho. Nagsaglit ako dito sa Western Union para kumuha po ng padala ng ating mapagmahal na sponsor. Tara po, puntahan po natin. Tara, pasok tayo. Kingstown Bank. Hindi ko na po binibidyo yung ibang mga pagpunta ko rito. Ngayon po alas 12 at break time. Pero dito hindi nagsasarado. Sishi.
来宾5006号，请到2号柜台。
Yeah.
来宾5006号，请到2号柜台。
Yeah. Hello, I want to receive money. Yeah.
And I'm here ERC.
Yes, maybe. Maybe you finish, maybe. Ayun lang natin kasi pinaprocess pa.
Can you sign here, this one?
Yes.
And please write the country. Okay, thank you.
Welcome. Pagtanghali dito, walang masyado nakuha ng padala. Kasi break time. Ang oras ngayon ay 12:44. Ayan, 12:44. Babalik tayo sa trabaho ng mga 58. Malapit lang to, walang traffic. Ito po yung padala ni Ma'am Aida. Pambili daw namin ng lambat, saka kung may sobra, kami nang bahala ni Ethan. Kain daw namin. Kilala naman ako dito kaya <clears throat> mabilis lang po magbigay. Mahina yung boses ko. Matahimik sila.
7600 here.
Yeah.
Okay, thank you.
Thank you. Okay, bye-bye. Thank you. Thank you. Yan, labas na tayo. Andun yung motor natin. Nakuha na natin yung perang padala. Ito na. Andito sa may Kingstown Bank. At ito po yung magagamit namin sa fishing namin, Ethan. At maraming salamat po, Ma'am Aida. At pagaling ka po. Si Ma'am Aida po ngayon ay kasalukuyang sa operation. At patuloy ang panalangin natin sa kanyang restoration ng kanyang kagalingan at sa mga doktor na naghahawak sa kanya. So, pauwi na po ako. At yung pasalamat ko na mas yung pasalamat ko iba sa personal na kay Ma'am Aida. Ayos ko lang po ito. Grabe yung bag ko, pinagkatawan ako ng asawa ko. <laughs> Baka daw ma-hold up ako. Sabi ko dito, mga bag normal lang yan, parang ano lang, dumpster lang yan. <laughs> Sabi niya, sana lang po ito sa Bobo, kaya pinakamurang mga gamit. Yan, tara, pupunta na po tayo. Ganda po rito, kahit break time, mayroon silang tao. Yan, ito yung motor natin. Ngayon may pabalik tayo. Yan, ang oras ng balik natin ay, ayan, mga 20 minutes po ito. Nakalagay lang 13 pero ano yan. Hindi totoo yung Google. Maraming kalokohan niya. Maraming stoplight.
Tayo. Sige, samahan niyo po ako sa pagbalik natin. Medyo mainit ngayon. At may nagbabadya ng ulan mamayang gabi. Araw-araw po na ulan dito. Ang oras ngayon ay 51. So mayroon pa tayong 3 minutes. Abot pa yan. So 12 minutes dito. So, bilisan na lang natin doon sa walang tao. Uulan na. Mapagpalang araw po for today's video. Dito po kami ngayon sa store ng bilihan ng mga pangisda. At bibili natin ng lambat yung padala ni Ma'am Aida. Yan, hanap tayo ng ano, ng lambat. Baka may tinda na. Wala talaga, di na sila nagtitinda.
Parang paubos na rin yung ano nila dito.
Wala na, no. Yung lambat ay ganun lahat ng ano, tinggaan niya. Yung ano to, mahirap isalo. Hanap kami ng ibang store. Lupanyang, Mayo. Kuyang, Mayo. Saan?
你要钱钱在哪？
Palitan daw natin dun.
Yung
Yung ganito, may balot. Pinakababa, 1 to. Ito.
1-1.
1, 1. Ay, ito na puputol to, hanggang to klase. Kami ni Ethan ay hanap ng hanap ng fishing store. Nakarami na kami. Sana mayroon dito. 12 minutes.
Yusuf. 90.
Sandaan.
180 yung ano.
180. Nasa
Yung isang mali, yung dito 180 lang.
kulang-kulang 400. Yung maliit, magkano?
90.
Oh, 180 sa piso. Ito yung nasa maganyang kalaki.
Grabe no.
Ano?
Kita niyo 180.
180. Nasa kulang-kulang ano, 400.
Dito
Grabe ginto. Samantala sa atin, hinihingi lang. Kung saan na kami napapasok ni Ethan. 30 minutes na kami nagbabiyahe. Mga construction, oh. May mga ano, factory. Sana hindi sarado. After 30 minutes po, narating namin ni Ethan. Napakalayo na nito. So, pasok tayo. Malayo ito sa amin. May mga ano dito, pakain ng isda. Ni hao.
Nali ah.
没有，只有那个
Oh yeah. Ah.
Pang ano lang ito.
Oh, panlatag. Patay tayo dyan. Ito oh. Panlatag lang. Bawal na yata yung panghagis ah. Mayo ha? La? Mayo?
啊，没有那个没有，哎。
Mayo? Oh. Bawal na yata yung panghagis ah. Nandito kami ngayon sa store na isa. Malapit-lapit doon sa pinuntahan namin pero 30 minutes ang layo dito sa amin. Sana meron dito. Ayun, meron.
Parehas yan eh.
May ay, baka parehas lang. Kano kaya ito dito? 1.5. Doon magkano kuha natin? Mayroon pala dito ano, dito kami ngayon sa isang fishing store. Ang dami, nasa stock. Dito.
Kunin mo yung cellphone mo, yung pakita mo yung ano. Parehas lang yung bato niya eh.
Ay, wala. Ano gano'n? Ya ba? To?
大洞的。
Oh.
Kiwatata.
Tara. Eh.
Ito tignan mo.
Panghipon to eh.
Ang lalaki ng ano niya.
Dalawa yung kasya doon sa isa natin. Ah.
Dalawa.
Yan, wala po rito. Maliliit to. Panghipon to. Dito makakahuli. Yan, dito po kami dumiretso uli ni Ethan. Paghanap ng lambat. Dito. Sana meron na dito. Pang ilan na tong ano natin, store?
Ang pito na.
Pang pito, pang siyam na yata. Pang fishing din, pang wawa. Oh. Ano?
Ayos lang mo.
Ah, pamain yan, pamain.
Pang-ulam.
Baka maliit lang to. Ano? Sarado yata.
Sarado ba?
Yeah, oh. Ay, wala rito, maliit. Lapan, fishing net, fishing net.
这个我们没有。
Ah, wala daw.
Wala, walang.
Wala silang ano. Oh, shit.
Ah, fishing net. Thank you.
Okay.
At lipat po kami ni Ethan kasi wala. 1 minute lang eh. Wala akong mababangga. Gas.
10 minutes pag linakad mo, malapit lang.
Okay na.
Dito sa napuntahan namin ni Ethan at alas 6, ano, 6:20 na. So wala na po mga bukas siguro na malapit, no?
Wala na.
Wala na.
Wala lang.
Meron pa bukas malapit, wala na, no? Nakarami na po kami. <laughs> Nakarami ng store.
Ito pa dito, 4 minutes.
Oh.
Malalayo na rin to.
4 minutes. Try natin. 4 minutes. Malapit lang yan. Yan, at dito po kami dumiretso ni Ethan. At wala pa po kami nabibiling lambat ni Ethan. Yan, salamat kay Ma'am Aida. Yan, bali yung sobra po ng pera, kakain po namin ni Ethan. May sobra pong konti. Kaso dala ko ba yung Costco card ko? Pinakita ko kanina, no?
Meron na.
RJ yata yung dala ko.
Aragyan na naman.
Ayun. Kita ba ito kung kailan maano? Expire? No, kain muna tayo. Kain muna.
Okay. So, daming tao, oh.
O gala muna. Tao. Kain muna bago gala. O gala muna kakain.
Diba, kainin natin.
Ay, pwede tayo ano. Sa akin, bulgogi.
Kain dito.
Tapos bili tayo ng manok, hatiin na lang natin. Sakto, no? Kung ano mabili. Ang tao.
Ang puno natin.
Ay, magaganda tan dito mamili. Mayayaman po ang tao dito. Mga artista. Sa may Ethan. Baka makabili tayong pan-live tan. Cellphone.
Ano ba, iPhone, no?
iPhone, magkano na ang iPhone? 41,000. Kayang-kaya tan.
Na?
Isang sahod.
Ano, may British na naman, no? Yun, no, yung may British ni Gabo.
Ay, banatan natin. Kaya ano, ang dami pre.
Grabe, oh. Makakabili. Kailan kaya ako makakabili ng, ano,
iPhone Pro Max. Ito ba yung bago?
16 Pro Max, oh, 256.
6, 41,000. Isang buwan mo lang sahod yan.
Selfie tayo dito, remembrance natin dito.
Lagay mo password.
Na.
Ilagay mo password.
Hindi matanggal.
Bawal tayo, ano, bawal mag-selfie. Yan lang. Bili ka pa, sir. Isa mo.
Saka na lang po, wala pa akong pera.
Isang sahod, isang buwan sahod mo lang yan, no?
Papabili na. 31. Grabe ka naman, sinasabi mong ano.
41, 80,000 sahod mo 1 month eh. Oh, na-booking tuloy. <laughs>
Grabe. Kagawa, yung 30 plus na, hirap na hirap na akong mag-ano eh.
Ito yung sahod ni Ethan po, ayan, sa totoong buhay. 34,000. Times 3 nyo po yan.
31 10. Grabe.
Times 2. Ano yan, iPhone?
16 plus 256.
Di ba yung 16 ka? iPhone 16? 16 ba yun sa'yo?
Grabe.
Hindi, 8.
<laughs> 6 lang.
At 6.
<laughs> Hindi.
<laughs> Nawala yung 1.
Wala. <laughs> 1. Loko-loko talaga to.
Ayan o.
你好，
Tikman natin.
Dito.
方便。
Saan?
Na.
Ah, saan? Mabili natin.
来贵格，
Ano?
Quaker.
Ano ba yan?
Quaker.
体力哈，补充好营养素。
Ah, ito. Oh, kasi.
1.6?
Wala, tikman mo ito. Tikman natin.
Kasi
Ano? Ayan, may protect po tayo dito. Ayan, no? Hindi makita yung mukha ko dito pag ganito eh.
ako lang tingnan mo.
Anong lasa?
Lasang ano, lasang anmum, yung pambuntis. Yung pambuntis.
Ano lang?
Ay, mayroon dito GoPro yata, eh, no? Yung parang kay Dudoy.
Sabi.
Wala kang balak bumili ng laptop. Pang-edit mo kasi lalaki ng channel mo eh.
Hindi, may laptop nga ako nun. Sira na eh. Dahil nga sa ano. Hindi ko nagagamit yung mga laptop.
Ah, bagay. Ay, ito.
Ano to? Ano to? Yung lasa?
2,000. Yan ba yung ano, pwede sa ipatong sa GoPro?
Wireless earbud.
Grabe, mamahal ng ano, 2,000.
Grabe oh. Mahal talaga yung JBL, no? Ito yung mga original talaga yung mga JBL.
Tingnan sound. Pag ano.
Mga copyright ako dyan. Mabubuhay.
Paano patayin? Hindi ko na mapatay.
Ayan muna, ganyan na lang yan. Hanggang malubat.
Hindi, 12 hours siya, hindi mahulubat eh. Paano patayin yan? Baka double click mo.
Wala eh. Ayan mo na lang dyan. Na-ignorant yung mukha.
Ano po, mahina na.
Tara.
<laughs> Nasa nakasira pa.
Ito yung drone. Grabe yung drone, no?
DJI na. Ba, nakikita ko sa'yo pagtagal, makakaano ko naman ganyan gamit.
6,000 na lang siya, oh. Yan.
6,000 NT?
So, yan mura, no? Dati, ano, paano to, eh?
30. CCTV oh. 749 lang tan. 749 CCTV. Picture ako nga kay ano, kay Mahal. 749 lang oh.
7. Maganda siya, naka 360 na rin siya, oh.
Oh. Kung mayroon pang ano. Tingnan tayo. Wala nang natira doon sa ano, inubos na.
Yan, oh, Merrell.
Yung Adidas.
Mahal din ako Merrell, ah.
Ay, meron na.
Mahal to.
4,000.
Yung mga ganyan.
Ito.
Pila.
Dito naka-display yun eh, ubos na.
Ito.
Op. Buti nakatali.
Ayan, oh.
<laughs> Magsak sana. Ba, matibay yan.
Merrell, oh. Pang ano to.
2,000. 2,000 oh. Ayun presyo eh.
Grabe.
Ayun presyo.
Running shoes. Pa rin.
Hiking shoes.
Original talaga to. Hindi ka basta-basta makakano dito.
Oo. Hindi ka basta ba? Matagal sa matagal yan.
Merrell.
Merrell. Ito maganda. Maganda no. Palladium eh. Palladium. Ang ganda po ng Palladium. Dito kami dito. Ay, lambot. Namimili po sila.
Tan, maraming ano dito. Sapatos oh.
Adidas, oh, ang ganda oh.
19. Grabe, pamporma.
Pang online na binta-binta, magkano siya?
Babae. Oo. Dami dati ito. 19.
Ang ganda oh, para siyang tawag dito, kagaya sa Crocodile.
Mga bagong uso. O dito, mayroong pinipilahan dito.
Crocodile ba yun?
Oh, ano kaya to? Ito natin yung pinipilahan.
Ano, dahil pumipila. Grabe mga pumipila.
Aba, ano eh?
Ang dami din
Ay, pizza. Ice cream. Tignan mo.
yan.
Kunti lang. Ha, kabila. Ito sa karnihan tayo. Pero ka lang. Wala na. Wala na daw.
So.
<laughs>
Yan.
Gala-gala lang po kami, makita nyo yung Costco. Wala na dito. Pag ganun.
Yung pinipilaan doon sa
Pasong haba.
haba oh.
Dito. Oo. Basta maraming pila, masarap. Dito yung manukan, mabili tayo. Tan. Baka gusto mo bumili ng baka.
Ayoko.
Tingnan natin si Friendship. Dito nabili si Friendship ng baka eh.
Ang haba na naman ang pila dito oh.
<laughs> Eh, masarap yun.
Ayan,
Dumpling, haba. Ano to? Isdain. Pa 2,000 ang mahal.
Patagonia, fish, toothpick stick.
Pating. 4,000 po ang kilo oh.
Grabe yun. Fresh na fresh. Tatlong piraso.
Puti ang ano na no. Siguro sa bawan to. Sarap no. Ito parang ice cream siya. Hinihiwa na. Tikman natin. Bali, bultuhan po rito. Ito, meron man dito yung ano, 399. Ayan. Ito, 800. Ganito. Nasa 2 kilo. Ito, meron po dito mga sushi oh. Yan, bili po ako ng manok dito. 189 lang siya. Nasa 2 kilo na siya.
商品在我右手边，它是旁边这个哦。
Ayan.
Tikman natin kung ano, 219 siya. Ganito. Ganito siya, oh. Ininit. Sarap nung pinatikim sa atin. Ayun yung tinitikman ni Madam. Ito. Kuha tayong isa. Alak dito, oh, mga 18. Tikman natin dito. Kaya try. Yan. Oh. For baby. Kain po kami ni Ethan dito sa ano, bago umuwi. Dito na natin kakainin.
Hintay mo meron
Pila, pila lang ako. Ano sa'yo? Anong gusto mo ba?
kahit ano dyan.
Po kami, pila po ako para bumili ng beef. Ito po yung padala po ni Ma'am Aida na sobra. Pag may sobra, kain na lang namin sa supermarket. Ah, kain na namin sa night market. Ayan, nakabili po kami. Nakabili na po ako dito ng ano, bulgogi. Ayan, tig-isa kami ni Ethan. Tapos may drinks dito. At nagbili pala ako dito kanina ng apple juice. Kasi mahilig ako sa juice, lagay sa rep, sa tinapay. Itong ano,
Alis na sila. Bumili po tayo dito. Ayun, no.
kain po tayo.
Kain po tayo. Bumubusog po tayo dito.
Kaya po kami ngayon sa food court.
Ayan, no. Ang laki.
Thanks, Ma'am Aida.
Ayan, ma'am. Salamat salamat po, Ma'am Aida. Sa, ano, pabulgogi niyo po sa boss ko.
Bulgogi. May manok po kami pag ano, ate ni Ethan.
Ano? Sarap.
Sarap to pag mainit pa. Malamig na makunat.
Wow. Maungas na. Hindi ko nakakain yung ano, balat ko na rin yung nabuksan ko eh.
Meron pala ako. Kanin natin.
Na? Ganito eh. Mag-aantayan dyan. Pag sino yung ano, susunod ay nakapila na.
Is it free?
Yeah.
Yes. Medyo malakas. Cheers. <laughs> Cheers. Kain po, bulgogi. Ayan. Yung lasa niya ay ano, lasang beef na cheesy, juicy, crunchy.
<laughs> Ano ba?
Tapos ano, delicious.
Ay po, at ubusin lang po namin yung kinakain po namin. At kami po ay uuwi na at marami pang gagawin sa bahay. Ayan po, at maraming maraming salamat po sa inyo. Paalam ka lang.
Okay, God bless po sa inyo. Salamat sa inyong suporta. Yan, pauwi na po kami ni Ethan at busog na. Ethan, ito yung napamili namin. No? May manok po dyan.
Mga Ang tawag dito yung mga store.
<laughs> Ang dami na napuntahan. Oo. Yan, palabas na po kami.